Hello everyone! Ngayon nandito kami sa labas kasi uh, mamaya guys, meron na kaming may mga bisita na papunta dito kasi quiet day na guys. So ang gawa namin ngayon guys ay ito. Yan kami guys, overtime kami sa paglilinis. Kasi lahat daw mamaya papunta ang bisita. Ayan kami overtime sa paglilinis, nagbabalat ng buto. Sayawan mo be, para hindi mo ramdam ang trabaho.
Magsayaw ay di biro, lipad-lipad.
<laughs> Ayan.
Ay.
<laughs> Iba na yun ah. Parang ibang action yun ah. <laughs> Belo! Taali habibti. Taali ni.
Binabalot na natin ang ating lutuan. Walang basura dito, Pep.
Alam nyo guys,
Baka lang, no?
ito yung napakagandang trabaho namin dito guys. Pag wala na yung amo, nakaupo, nakatayo, nakalive. Ayan.
Ayun nga, vlogger eh.
Ayan, sige. Tuloy nyo lang ang ginagawa nyo.
Wala man ang daspan? Wala nga eh. Wala
Wala nga eh. Gustong gusto, gustong gusto nila ng malinis. Walang makina, walang walis, walang daspan. Ayan.
Vlog. Ayun, taga-vlog. Yan o, yan nga, taga-vlog.
Sana umulan, sana umulan ng mabilis ba para hindi pupunta yung mga bisita. Ay, mabilis, malakas. <laughs> So ngayon guys, yan, naglilinis kami, namumulot ng mga basura guys.
Ikaw, asawa mo mag-vlog, lagi kang tumatawa, wala tayong masasabi.
<laughs> Pero ang sama pa rin ng ugali, charot-charot lang yun guys, huwag niyong dibdibin. Kasi nga maglilinis kami ngayon, hindi kumpleto guys. Paano makalinis ng maganda? Eh, wala nga makina, walang walis, walang daspan. Oh, gusto nila ng malinis na malinis, eh wala silang mga gamit na pangpalinis guys. So paano yan, di ba? Kaya ito, pulot-pulot na lang kami. Ako ayan, dala-dala ko silupin. <laughs> Ayan, marami kami walang natapos guys kasi isa lang ang may walis.
Nagkakamay?
Oh, di ba? Belo, punta tayo doon. Maraming jubala doon.
Hindi, mauna muna dito sa ano, sa loob. Dito, dito na tayo.
Marami pa dyan sa sala. Mga basura.
Mamaya dito muna.
Dito daw mauna, dito daw mga lalaki.
Dito nga daw muna, marami pa mga lubo.
Eh, wala kasing walis, walang daspan. Oh. Uy, be, may daspan kaya doon na maliit.
Ay, sorry, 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 sorry.
Okay, papunta tayo dito sa ghetto kaya baka hindi sila makarampa. <laughs> Hindi makarampa dyan pagpasok nila.
Hindi na yan, hayaan mo na yan. Mga ano sila, mga walang good manners and right conduct.
Aywa, pinaglabas ang good manners and right conduct. <laughs> Lumabas na yung good manners and right. Yang ano lang ba dito?
Tingnan nyo guys, nagpupulutan na kami, wala. Ayan. Dala-dala kami ng mga, ano.
Ah, ganda sa loob. Sa loob lang sila magpa-party.
Ayan, pupunta kami doon sa kabila guys kasi may mga bata ron, may palaruan kasi doon banda guys doon. Baka may mga botol may doon, may mga botol ng ba, to, may but, bottle ng mga tubig. Kaya ito namumulot na lang kami guys kasi pa walang. Huy, ang mga bat, ano na yan, dati na yan dyan eh. Ayan pa oh, Bill. Oh, yung mga sigarilyo, tayo bang nanigarilyo sila yan. Ayan. Dito mo be, oh. Dito, pasok mo. Ay, wa. Thank you. Nakapulot na rin kami guys.
Ha? Hi! Say hi, Belle! Siya nga pala si Belle.
Ayan, nagbibideo rin sila oh. <laughs> Ayan pa oh, uy. Game. Mm. Balot, balot. Balot. May buhaya dyan, be. Pero pa nga doon sa sala, oh, ang dumi doon. Yung sanang inuna nila.
Mama na, mamaya na yun kasi malapit naman na yun.
Yan talagang ano. Tingnan nyo guys.
Ayoko sa kusina kasi dito makakalabas ako.
Ayoko talaga ng kusina. Huwag niyo akong pag-anuhan sa kusina kaya hindi talaga ako mahilig sa kusina. Yan pa, be.
Diba? Dito ko yung uniform. Ano sa toilet?
Ha?
Naglaba ko ng uniform ko sa akin.
Bakit wala ka ng uniform?
Wala na.
Eh, pauwi naman tayo bukas eh.
Hindi na tayo bukas.
Ha? Monday bukas, di ba?
Hindi. Sunday pa lang.
Sunday pa?
Ay, Monday ang uwi natin?
Monday daw eh.
Ah, yun. Sabi bukas daw.
Five days daw tayo dito. Ha? Kasi nga,
Last party nila ngayon eh.
bukas daw uwi. Hindi kami, Monday daw sabi ng amo namin.
Huwag na lang bukas kasi meron kang dala dito.
Hindi, Monday daw kami alis.
Monday?
Oo.
Ewan ko lang sinabi si nanay.
Sabay naman tayo pumunta, di ba, Bel?
Hindi, nauna kami.
Nauna kami.
Eh, syempre ma...
Ah, mauna rin kayo mag-uwi. Uwi kayo bukas. Monday, walang pasok. Pagka Tuesday, may pasok.
Ay, kasi may pasok na?
Oo. twenty, ano lang yun eh. Five days lang ang ano. Eh, paano na timing sa Saturday at saka Sunday? Ay, Friday. Pauwi na kami tomorrow.
Parang two days lang yung holiday, no?
Ay, yung iba, pauwi na tomorrow. Book, ha?
Parang two days din, no?
Yan o, kunin mo yan.
Parang two days lang sabi ko.
Ang ano?
Yung ano, yung bakasyon nila.
Anong two days? Five days talaga. Ito pa.
Alam mo sa, sa Pinas lang may pera na to eh.
Oo, pag nasa Pinas lang yan, ah. Pera na yan ng mga mambabakal.
Ano, maliit na bata pa ako, nakakaipon ako ng Aldo.
Oo. Dito tinatapon lang. Sayang talaga, guys. Itong mga bottle ng tubig. Oo. Yung bottle ng tubig, pag nasa Pinas pa yan, ah. Dito tinatapon lang, guys. Wala talaga silang ano.
Si Bel kasi kumakain dito, di tinatapon sa basurahan. Sabi yan, no? Sabi na.
Yan pa, oh, Ben. Ben.
May pato lang. May pato nga, oh. Pato.
Saan? Ah, yun. Ang dami doon, oh. Mga tubig ng mga bata yan kahapon. Tubig ng bata. Kami ay namumulot ng mga basura, everyone. Kasi nga, maglilinis daw kay may mga bisita ngayon. Hindi ko naisip. Ayan pa, oh, basura. Basura, pulot tayo. Dito yung palaruan ng mga bata kahapon. Ayan, hindi pa nakatayo. Tingnan nyo, guys. Pag nasa Pilipinas lang ito, guys, yung mga ganitong bote ng tubig, pera na talaga to, guys. Pero dito wala. Tinatapon lang ito siya, guys. Sayang. Ah, na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na. Doon sila sa may ka. Yang nakikita niyo dyan, guys, mais yan. Mm. Diba? Nasa bukid. Hindi naman ito as in bukid. Probinsya lang siya ba? Parang ginawa lang. Isang compound. Ganun. Kala niyo walang kaano-ano dito, guys. Yung ka... Bel, itapon na itong mga laruan. Baka hanapin niya.
Tapon mo na lang mga plastic na yan.
Ben, tapon na ito?
Yung laruan di ba?
Sira na yan eh.
May amon.
Mm, pasok mo na yung mga bottle eh. Inipon ko na.
Sira na pala yun.
Ha? Kila?
Sira na.
Ayan ang basura namin guys. Nakuha namin. Ang dami. Pera na yun sa Pilipinas talaga oh.
Hmm. dose pesos.
dose pesos ang isang kilo.
Isang kilo.
Wow. Ayan pa, be. Talo.
Bakal ata, mahal ng bakal. Mahal ang bakal. Bakal talaga.
Bakal, mabigat kayo ni. Oh, meron pa nga dito dala nila mga seven, oh. Ay, soft drinks, oh, walang laman. Ay, may laman. Itong mga bata talaga. May medyas dito. Kanino to? Oh, meron pa dito may laman, oh. Tapon na yan. Sino naghanap ng medyas ng kabila? Meron, oh.
Hmm, tapon mo na lang yan ba?
Tapon na? Sige. Tapon daw eh. Tapon na lang, guys. Mm-mm-mm-mm. La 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 la.
Ang lamig. Sila lang naligo ako kagabi.
Dahil tapos na kami mamulot ng basura. Kami ay pauwi na. Bye-bye na kayo, guys. Bye. Be, taw harap ka dito muna, be. Bye. Bye-bye ka muna.
Lamig. Bye-bye.